Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay walang pangalan, username lang nakalagay. So, good eve sir, may tanong lang po ako sa iyo. Paano nga ba malaman na buhay ang mga orasyon? Ang una ay syempre pag napagana mo ito, pag yan ay gumagana. Pero kung ikaw ay nagdidebosyon pa lamang at hindi mo pa sigurado kung ikaw ay nakakapagpagana ng orasyon, mas panatag ang loob mo kung ang orasyon mo ay hindi pulot sa social media o di kaya sa mga e-book. Kasi ganyan din ako dati. So, mali yon. Ang tamang gawain talaga ay dapat may magturo sa iyo. Either kakilala mo or maestro mo. So, at least yung taong yon ay nasubukan na niya ang orasyon na binigay sa iyo na gumana sa kanya. So, maaari ding gumana sa iyo kapag sakto ang pagdebosyon mo or yung deity na pinupuderan mo. So, ito yung clue na ibibigay ko sa iyo. Kadalasan sa gumagana na orasyon ay may nakasali or nakapaloob dito na pangalan ng isang deity or spirit. Pero mag-ingat din sa pagkolekta ng mga orasyon kasi hindi naman lahat mapapagana mo, lalong-lalo na kung hindi iyan kasali sa testamento na dinadasalan mo or pinupudiran mo. So mas okay talaga na merong mag-guide sa'yo. Yun lang. Ang pangalawang tanong ay mula kay Marksman Paharon. Idol, anong kapangyarihan ng Phra Somdej? Kasi binigyan ako ng Phra Somdej ng kaibigan ko, taga Thailand. Bones ng monk, tapos ginawa ng amulet Phra Somdej.
Alam mo, depende yan sa master o sa gumawa. Kasi may mga ingredients yan. So kung kasali sa mga ingredients dun ay pangpaswerte, so maaring yun yung isa sa mga abilidad niya. Pero usually talaga pag Phra Somdej, mga luma yan na amulet na ginawang powder tapos hinulma uli. Tama yung sinabi mo, may kasali diyang may mga buto ng monk. Minsan, yan yung mga matataas yung quality. Tapos mahal din yan. So ingatan mo yan. So mas okay na itanong mo sa nagbigay sa'yo. Pero usually Phra Somdej is ano na yan eh, uh, king of amulets yan eh, sa Thailand pa. So pangkalahatan na protection yan sa mga spiritual at psychic attack. At saka pampaswerte na rin. Ang third question ay mula kay Manuel Serrano. Maganda ba ang Santo Niño hubad? Kung alam mo yung tamang deity na dinadasalan, kasi may naka-interview na ako niyan, so hindi talaga si Jesus Christ ang nagpapagana dyan. So isang deity. Tapos kung alam mo yung pangalan na yon, tapos alam mo yung tamang dasal para i-praise yung deity na yon, so maganda siya, mapapagana mo siya. Pero minsan naman, dahil sa orasyon na ginagamit mo at sinabayan na rin ng power of thought mo or mind over matter, kaya siya gumagana kahit hindi influence ng deity talaga sa panglumay or panggagayuma. So according sa tao na naka-interview ko regarding sa Santo Niñong hubad, so yung orasyon na naglipana dyan sa internet, so hindi yon yung panggagayuma kasi panggagamot na yun na orasyon eh. So hindi yun gumagana sa gayuma. Pero dahil sa power of thought mo, sa mind over matter, so minsan nasi-shift yung energy niya. Lalong-lalo na pag sinabayan ng gabay na nakasapi doon sa Santo Niñong hubad. Pero kung gusto mo talagang pangmalakasan na gayuma, so dapat alamin mo yung deity na nagpapagana dyan sa amulet na yan. So sa previous video ko, yung gayuma paano gumagana o yung proseso. So i-click mo yun, uh, may kinakausap ako doon na interview, at least magka-idea ka. And then meron ding link doon sa G C para kung gusto mong makausap siya in person or through call. Kasi pag malayo kayo, so baka hindi kayo magkapareho ng location. So yun lang. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Andy San Juan. Good eve po bro, tanong ko lang po ulit yung seven cruises ng San Benito na pinaliwanag mo po dati. Pwede ko po bang ipangpoder sa sarili? Salamat po. Actually sa paniniwala ng iba, so pwede din siyang gawing poder, pero doon mo iihip sa San Benito mo na medalyon. Kaya nga tinawag na Seven Cruces of San Benito eh. So doon mo iihip sa San Benito. Common sense lang.
Ang panglimang question ay username na naman, walang pangalan. So ito yung tanong niya. Paano ginagamit ang Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas? Actually, iba't ibang tradisyon, iba't ibang paniniwala din sa Sator. So kung sa atin dito sa Pilipinas, so meron siyang mga basag bawat letra. So bawat letra daw ay katumbas sa titulo o pangalan ng Diyos. Tapos sa ibang paniniwala naman, lalong-lalo na sa mga Griego, so ginawa nilang panghuli sa bawat panalangin nila. So kunwari magdadasal ng Our Father, tapos sabihin yung hiling mo, and then Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, and then pangalan ng deity. So usually Jesus Christ, kasi yan yung ano nila, paniniwala nila. Kasi pag nirambol mo daw yung Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, so Pater Noster, Alpha, Omega. So yun yung sa ibang paniniwala. Kasi according sa belief nila, yung palindrome na yan, Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, pag binigkas mo yan, so isa siyang high vibration palindrome. So pag binigkas mo, magtataas yung frequency ng aura mo. Tapos sinundan mo siya ng pangalan ng deity, so sa paniniwala nila ay makakaabot sa tenga ng deity yung dasal mo dahil sa palindrome na yan. So yan yung paniniwala ng taga-ibang bansa. Pero sa paniniwala sa atin dito sa Pilipinas, so bawat letra ay may katumbas na pangalan ng Diyos o titulo ng Diyos. So usually, ang pinakasikat dito sa Pilipinas na pinagkukunan nila ng aral ay yung Sator Coronados. Actually, maraming version ng Sator. Hindi ako expert sa Sator ha. Nabasa ko lang dati, naging interesado ako, ni-research ko lang. Pero hindi ko siya pinapractice talaga. So, ayun lang, uh, dagdag kaalaman lang, pero hindi ko siya pinapractice. So, much better na kung gusto mong magkaroon ng malalim na aral dyan o knowledge dyan, so, lapitan mo yung tao na kaya talagang magpagana ng mga orasyon under sa Sator. So, yun lang. Thank you. So, ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.